Hello guys, good morning. Good morning po sa lahat. At masama pa rin ang panahon sa amin dito. At tayo ay papasok na. Oras po ngayon, alas 8:45 ng umaga. At tayo papunta na sa ating trabaho. Trabaho, trabaho lang tayo araw-araw. Buti't mayroon tayong trabaho. Mahirap po rito yung maghanap ng trabaho, lalo-lalo na sa paglalaki. Puro babae ang nahanap dahil sa mga anak nila. Pero marami ring nagtatrabaho dito lalaki sa mga bahay, mga babae, mga madam na nagtitiwala. Ayan, dito na tayo guys sa ating pwesto, sa ating lugar, sa tapat ng building. Malamig na. Yung mga basura hindi pa nakukuha, oh. Na plastic yan. Ah, pang food waste. Hanggang ngayon kulimlim, oh. Hindi na lumabas yung araw. Hindi na ako nakapag-video dyan sa taas. Sobrang busy. Maraming ginawa at tumawag kami ng amo ko sa ano, prefecture. Dahil sa aking papel, para makapag-renew. Dito na lang tayo magkita-kita ulit sa second work ko sa aking pagluluto. Ano, umaambon-ambon na. Yan guys, hatid ko lang itong bata sa school. <laughs> Nagtago. <laughs> Nagtago siya. <laughs> Ayaw pa video pero pag sa, ang tawag doon? Sa reels, ganadong ganado siyang mag-video. Pero di paghatid, ayaw. Okay guys, hatid ko na to. Mga 1:20, 1:20, sarado na yun, yung school. Tumakbo siya dahil bukas na yung pintuan, magsasara na kasi. <laughs> Kaya tumakbo, kiss muna siya bago tumakbo. Balik na tayo sa ating trabaho. Simula na ulit tayo. Pero yung kusina naayos ko na, nagsalang ko na ng machine. Ayan, nagsalang ako ng leche flan. At nag-boil down ng potato.
Nagsalang ako ng leche flan. Hindi ko na videohan dahil andyan yung amo ko sa harapan habang nagkukwentuhan kami. Naggawa ako ng leche flan na may coconut desiccated na yung sapal ng niyog. Ibang klase yon na nakita ng amo ko sa Instagram. Gayahin ko raw yung ginaya ko naman. Yung sinalang ko na siya. Ba, ako ngayon, nagluto naman ng kwan, small potato. Lalagyan natin ng parmesan. At mamaya na ako gagawa ng kanilang dinner dahil madali lang naman yung aking gagawin. Wala pang kalahating oras ano yun, luto na yun. Matagal lang yung preparasyon. Ngayon susundo na ako ng bata. Susunduin ko na yung alaga kong si Paul na makulit. Kahit na makulit yun, mabait. Malambing. Quoi? Oh,
It's the same. It's the same. You and this the same.
Makulit ka. Jai, jai, jai. Jai, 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 jai. Drawing.
Ito yung ginawa kong leche flan. Okay guys, pauwi na kami. At tapos na yung aming trabaho. <laughs> Ayan o, yung apo naming maganda. Doktor, doktor.
Pe, doktor.
Baba na kami. Thank you, Lord. At nakatapos na naman tayo ng isang araw. Bago tayo umuwi, dadaan muna ako sa Nespresso store at bibili lang ng kape. Ay, bumili pa raw. Bibili lang ako ng kape. Wala na kasi ako ng kape.
Ang iniinom kong kape, yung kape ng ano, misis ko, yung tinutunaw na kape. Eh, hindi ako sanay sa ganun, natatabangan ako. Takbo tayo. <laughs> Takbo, takbo. Bagas magsara na yung ano eh, yung shop. Ayan, bukas pa. Buti naabutan natin. Alas 7 nagbubukas to eh. Nagsasara. Ayan guys, nakabili na tayo ng kape natin. Kape ko pala. Bumili lang muna ako ng tatlo. Nagmamadali kasi ako kasi pupunta pa kami sa kabilang supermarket. Bibili kami ng isda pamprito. Ulam namin ngayong hapunan. Kinain lang namin kasi kanina, ano eh, pansit na niluto ko kagabi. Ayan. Manipis ang ulan. Ayan, okay. Palakas ng palakas yung ulan. Dito na kami, kahit na umulan, naglakad. Palakas ng palakas yung ulan. Ayan, paakyat na kami. Dito pa lang kami sa third floor. Sixth floor. Sixth floor to, walang ilaw. Ayan. Sixth floor. Dito na kami, seventh floor. Buksan na natin ilaw. Ang pintuan. Ilaw agad. Wala pa tayo sa loob. Ilaw agad. Yan ang aming munting tahanan. Home sweet home. Ayan, umuulan. Kung hindi kami... Yan guys. Hindi natitigil yung ulan na yan hanggang mamayang gabi. Hanggang mamayang madaling araw. Baka hanggang bukas pa yan, hanggang klase yung ulan na yan. Kaya tumuloy kaming umuwi kahit na ulan. Okay guys, hanggang dito na lang ang video. Maraming salamat muli. Thank you for watching. Good night and God bless po. Ingat-ingat po lagi tayo sa ating mga ginagawa.